Oh.
Pili bakal.
Lima.
Lima.
Baw.
Lima ka bilog?
Mm.
Tayo waya gisulod sa plastic.
Ano man yun? Ate mo ne? Ate mo?
Ti- Ate na, puti man.
Hmm. Ate gali ni.
Di ba ang ate itom?
Lo, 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 mo, tito.
Ang ate itom na ya.
Lala, lala.
Ay, hindi na.
Hala.
Ano nang unod siya na ano, kamote?
Mm.
Kabute.
Eh, pilit ano.
Kabalo ka man gali.
Pilit. Kami pilit.
Pero ate mo siya.
Oo.
Di paano siya nag-ate kay puti man ah. Di man itom. Di, di ba, di ba ang ate itom na?
Siyempre. Pwede man na, puti.
Eh, so, may ara eh.
May ate nga puti! May ate!
Ara eh siya. Siya eh, oh. Eh, ate mo na oh.
Medyo ba puti?
Ah, medyo maputi.
Oo. Eh, eh, hindi tanang ate itom, no?
Ah, magulang mo gali na.
Eh.
May kano ka na nga negro.
Wahala.
<laughs> Mayara, git.
Oo. Oh, <laughs> di ba?
<laughs>
May kano nga
Ara sa
Are, oh, salamat.
negro.
Wayo kita.
Gang, oh, gang, oh.
Ah,
Hambal pa gani sa nga akong pakaisap, aswang ko no.
Ano yung mga, ano, ano yung, gang,
aswang.
Aswang.
gang, ano yung mga, ano yung mga lang, gang?
Angela.
Uga, namin namin galing na.
Angela. Si ate mo ya.
Angel.
Angel.
Okay, Angel, Angela.
Angel about. Ang ako di butang ang ngalan. Angela and Angel. Okay. Sige, salamat ha. Pila yung bakal, pre?
Isa lang.
Isa lang kabilog eh.
No, no.
Eh, hindi sabi magpati nga, ah, siling kong ate, itom na iya, ate, puti man na. Hindi ba siya magpati nga may kano nga negro?
Oh, hindi pa sa magpate.
Balungan ko.
Ah, kabalo ka?
Ay, oh, kapiti, oh.
Oo, sa TikTok, gaano talaga na ila sawa do
Kamu sinigaluto?
Oh, kami lang.
puti.
Hmm?
Puti eh, sawa nila na.
Negro na gate, puti pa nga asawa.
Pwede man na puti, pwede man na inegro.
Pero, pero, pero mapati ka, may negra nga kana.
Ha?
Aray.
May negra nga kana.
Mera eh.
<laughs> Hindi ka ni siya magpati.
Mapati na sa pero ano na.
<laughs>
Hindi na sa magpati.
Kana na gate, negra pa? Ano naman? Hindi na nga ako niya. Okay, grabe, hindi na magluguan.
Ay, gilo. Ay, gi, ay, gilo ko.
Hindi na butang kalamay.
<laughs>
Kaya gibutangan ko na.
Ay, na.
Lawan ba kapitan
Gagina gani. Tingala gani ko nga hindi ko tani pag-anuhan.
Ari, oy, iko, iko ang kamot. Okay, gikon pa siya baba.
Hey.
Bilis karo ko ni, bilis karo.
<laughs>
<laughs> May gimilawan pa kita sulod.
Nagpila na dyan?
Butchi?
Nagpila ka ni?
Wala!
Nagpulong bilog.
Ah! Ah!
Joke.
Tagpila man gali, tag-quinse.
Te, po.
Dali na to.
Limahon lang ako.
Alam mo, eh, lima.
Lima lang si Presidro utang ano ano.
Wala pa sa pinalulpuhan.
Wala na bala.
<laughs>
Dali na pala to.
Mapili pa taga ni.
Mapili. Butang di oh. Lumayi.
Ano yung sa ganing nga baligya, pre?
Lamay mo tanyo.
So,
Ah, but butso, butse.
Pila lang imo? Duwaan na balat.
Isa lang, isa, isa lang, isa lang, isa lang ah.
Nami.
<laughs>
Gabudget ka sa kalamay, ah. Tagpulo pa. Pila man lang kalamay ang kilo man.
Maya, ba diabetes ka na? Bada ka na. Diabetes ka para mapatay.
Oy, anak nga negra.
Di na sa, di na. Uy, ali di bla. Ah, muli.
Oy, kay istorya pa ko mga duwa, oh!
Ah, kaman. Kaman, nagibi, nagibi ka man.
Uy, uy ka na puli sa Manila.
Wala na.
<laughs> Ah, taga Manila ka, gisang una ako.
Oy, nagibi ka.
Taga Manila.
O, tingala kung kabalo sa sang ate. Hindi tanan nga ate.
Hmm.
Itong. Kaya taga Manila, gali siya. Saan kayo sa Manila, day?
Ha?
Saan kayo sa Manila?
Sa Cavite.
Hindi.
Cavite.
Saan sa Cavite?
Nakabit eh, kabit.
Manila ba?
Ah, yatay na. <laughs> Cavite na ay Silang,
Cavite!
Ah.
Dasma, Bacoor.
Hmm.
Asa dapit?
Or.
<laughs> Asa, sige na, salamat.
Hindi man gali.
Manila yan eh!
Dali lang, naganta.
Eh, eh.
Giskwila ka, giskwila ka na? Naganta ka balo na?
Oh, Manila, Quezon City, Manila, Cubao.
O, ari mo balo no?
La.
Kaya...
Ah, sige na, sige na.
Ah, oh, salamat na vlogger ha. Vlogger. Ma mala.
Vlogger?
Mm.
Vlogger ni sa to?
Ah, sige na, bye-bye na. Bye-bye na, Angel. Angela.
Uruto niya taning butse.
Eskwela mayo ha.
Kaya Arabil, di magpatis ang kano nga kana nga negra oh.
Sige, sige, bye-bye, bye-bye. Ah, sige, sige. <laughs>